Ramdam mo na sa hangin, may paparating na pagbabago sa Los Angeles. Muli na namang nasa gitna ng mainit na usap-usapan, matinding negosasyon, at mga bulong-bulong na trade ang Lakers. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang isang manlalaro ang target. Pinag-usapan natin ang posibleng US dollars, 87 milyon na frontcourt duo, na pwedeng magbago ng buong identidad ng koponan sa isang iglap. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi ka mahuli sa mga update. Ngayon, ito ang catch: sinusubukan ng Lakers na gawin ang lahat ng hindi isinusuko ang pinakamahalagang piraso ng kanilang roster. Walang pagbibigay ng crown jewels, walang pag-give up ng future draft picks. Isang maselang balance ito, at hanggang ngayon, maingat na tinatahak ni Rob Pelinka at ng front office ang manipis na lubid na iyon. Maagang sa free agency, tinamaan ang LA ng maliit na dago. Si Dorian Finney-Smith, na sakto sana sa pangangailangan nila, ay pinili ang Houston Rockets. Isang pagkawala, pero hindi tumigil ang Lakers. Mabilis silang kumilos, kumuha ng tatlong bagong players, dalawa sa kanila diretsong mula sa buyout market. Tahimik na galaw, pero kalkulado. Bahagi lang ito ng mas malawak na plano. Hindi lang para sa season na ito, kundi para sa mga darating pang taon. Lalo na't may espesyal silang tingin sa tag-init ng 2027. Doon naniniwala ang Lakers na pinakamalawak ang magiging championship window nila. Pero ito ang nakaka-excite. Kahit malinaw ang long-term plan, inaasahan pa rin ngayong summer ang isang malaking galaw. Yung tipong headline worthy, magpapauga sa buong liga. Pero hindi pa nangyayari, at sa kasalukuyan, malamang hindi na rin mangyari. Gayunpaman, may mga naging oportunidad. Totoo, at may bigat. Kasama rito ang posibilidad na makipagkalakalan sa isang matagal nang karibal, ang Portland Trail Blazers. Sa papel, hawak ng Blazers ang eksaktong kailangan ng Lakers: laki, depensa, at championship caliber na katatagan. At nasa tuktok ng wishlist, si Center Robert Williams ay. Hindi na bago si Williams sa mga fans ng Lakers. Matagal na siyang naiuugnay sa LA. Sa taas na 6'9", isa siyang defensive menace, isa sa pinakamahuhusay na rim protectors sa buong liga. Kapag malusog, kaya niyang baguhin ang takbo ng laro. Isa siyang player na pwedeng maging pundasyon ng depensa at magpabago ng playoff series pabor sa iyo. Pero hindi lang si Williams ang tinitingnan ng Lakers sa Blazers. Nariyan din si Matisse Thybulle, isang wing defender na may walang pagod na motor, matinding instinct, at kakayahang pahintuin ang pinakamagagaling na scorer sa liga. Dalawang beses siyang napili sa NBA All-Defensive Team, at kilala sa paglikha ng turnovers, na may career average na 1.6 steals at halos isang block kada laro. Isipin mo, si Williams na nagbabantay sa paint, at si Thybulle na nakakandado sa perimeter. Depensang pader na ayaw harapin ng kahit sinong koponan sa West. Magkasama, bubuo sila ng defensive identity na matagal nang wala sa Lakers. Isang tandem na sulit sa bawat sentimo ng US dollars, 87 milyon. So, bakit hindi pa ito nangyayari? Ayon kay Dan White ng The Athletic, mas komplikado ang realidad kaysa sa imahinasyon. Sabi niya, malabong mangyari ang package deal para sa dalawa. Dieso ang paliwanag niya. Mahirap paniwalaan na ang isang team na ganito kalapit sa first apron, Isang team na hindi nga makapirma ng free agent ngayon ay tataya sa hindi lang isa, kundi dalawang player na walang consistent track record sa availability. At iyon ang malaking hadlang. Parehong may malalang injury history, sina Williams at Thybulle. Noong nakaraang season, 20 laro lang ang nalaro ni Williams. Sa 7 taon niya sa liga, hindi pa siya lumalagpas ng 61 games sa isang season. Si Thybulle, hindi rin maswerte, 15 laro lang noong nakaraang taon. Para sa Lakers, isa itong sugal. Hindi matatawaran ang upside. Kapag nadagdag mo ang dalawang ito, pwede kang maging tunay na title contender. Pero ang risk, malaki ang investment sa mga player na hindi maasahang palaging nasa court. At gayunpaman, sa ligang ito, walang kampyonatong napanalunan ng walang panganib. Ipinapakita ng kasaysayan na minsan, ang pinakamabibigat na galaw, yung pinakanakakatakot, ang siyang nagdadala sa parada sa Figueroa. May oras pang Lakers para magpasya. Bukas pang trade market, at gaya ng nakasanayan, pwedeng magbago ang tanawin ng NBA sa isang iglap. Isang tawag lang, isang sandali ng desperasyon mula sa ibang koponan, at mababago ang buong laro. Sa loob ng ilang buwan, isang tanong lang ang paulit-ulit na umuugong sa Lakers Nation. Ano ang susunod para kay LeBron James? Ang four-time champion, Finals MVP, isang global icon, ang taong, sa edad na 40, isa pa rin sa pinakamahusay na manlalaro ng basketball sa buong mundo. At gayon paman, parang hindi kailanman naging ganito kaunsertain ang kanyang kinabukasan sa Los Angeles. Sa papel, dapat may kumbiyansa ang Lakers. Hindi lang dahil kay LeBron, kundi dahil din kay Luka Doncic, isang generational superstar na nasa kasagsagan ng kanyang prime. Dalawa sa top 15 players ng liga, magkasama sa isang court, nakasuot ng purple at gold. Isang kombinasyong pinapangarap lang ng karamihan sa mga franchise. Pero ngayong summer, may nangyaring pagbabago. Tahimik, banayad, pero hindi maitatanggi. Sinimulan ng front office na hubugin ang pangmatagalang plano ng koponan sa paligid ni Doncic at sa susunod na yugto ng Lakers basketball. Hindi naman ito kakaiba, sa huli, mas bata si Doncic at marami pa siyang elite seasons na darating. Pero may ipinapahiwatig ang desisyong iyon. At ayon sa mga ulat, maaring hindi ganun kaganda ang dating nito kay LeBron. Ramdam mo ang tensyon sa ilalim ng ibabaw. Umiikot na ang trade rumors sa loob ng ilang linggo. Usapan sa social media. Mga speculative na headline. Mga bulong kung posibleng umalis si LeBron sa Los Angeles, kahit pa sa lahat ng kanyang itinayo dito. Hanggang sa dumating ang update na hinihintay ng lahat. Ayon kay Dan White ng The Athletic, lahat ng palatandaan ay nagtuturo na mananatili si LeBron sa Los Angeles para sa training camp sa katapusan ng Setyembre, at maglalaro ng buong season na suot ang purple at gold. Iyan ang inaasahan sa loob ng organisasyon. Pero malinaw rin ang sinabi ni White, bukas pa rin si LeBron sa lahat ng posibilidad para sa susunod na mangyayari. "All indications are that James will be in training camp at the end of September and will play his 23 RE NBA season with the Lakers. But I really don't want to make any guesses, informed or not, about how James views his future.
Either as a Laker or as an NBA player? Isang maingat na sagot, dahil kapag si LeBron James ang usapan, palaging may higit pa sa nakikita sa ibabaw. Ganito kasi, sa mahigit 20 taon niya sa NBA, hindi pa kailanman humiling si LeBron ng trade. Ni minsan, sa bawat pagkakataong nagpalit siya ng koponan, mula Cleveland patungong Miami, mula Miami pabalik sa Cleveland, mula Cleveland patungong LA, lahat iyon ay sa pamamagitan ng free agency. Iyan ang pattern. At sa yugtong ito ng kanyang karera, na may ilang season na lang natitira, mahirap isipin na sisira siya sa nakasanayang iyon ngayon. Hindi ibig sabihin na walang opsyon. Pero ang totoo, hindi pabor sa kanya ang kalendaryo. Malalim na tayo sa off-season. Halos kumpleto na ang mga roster. Ang posibilidad na makahanap ng tamang trade partner, tamang fit, tamang sitwasyon, manipis. Kung gusto talagang magbukas si LeBron ng panibagong kabanata, pinakalohikal na galaw ay tapusin ang season na ito at pagkatapos ay mag-opt out sa susunod na summer. Sa ngayon, ang plano ng Lakers ay buo ang commitment ni LeBron. Naniniwala silang pwedeng lumaban ang koponan na ito. Tinugunan nila ang mga pangangailangan, lalo na sa center position, na nagdagdag ng laki, presensya sa paint, at mas matatag na depensa. Napanatili nila ang mga pangunahing bituin, nagdagdag ng mga komplementary na piraso, at marahil pinakamahalaga, nabigyan ng buong off-season sina LeBron at Doncic para mag-build ng chemistry. Isipin mo, noong nakaraang taon, nag-a-adjust pa si Doncic, bagong lungsod, bagong kakampi, bagong sistema. Ngayon, komportable na siya, kabisa na niya ang playbook, alam na niya kung saan gusto ni LeBron ang bola. As si LeBron, nagkaroon ng ilang buwan para aralin ang laro ni Doncic, tuklasin ang kanyang mga tendencies, at hanapin ang maliliit na butas na tanging isang veteranong kasing talino niya lang ang makakagamit. Tingin ng Lakers, iyon ang kanilang secret weapon. Huwag magkamali, 40 na si LeBron, pero napakalaki pa rin ang kanyang impact. Ang court vision, leadership, at kakayahan niyang kunin ang laro sa pinakamahalagang sandali, iyon ang dahilan kung bakit naniniwala pa rin ang Lakers na maaari silang magdagdag ng isa pang championship banner ngayong season. Pero habang tumataas ang optimism para sa taong ito, nananatiling nakabitin ang tanong. Ano ang mangyayari pagkatapos? Ito na ba ang huling season ni LeBron sa Los Angeles? Pipiliin ba niyang tapusin ang kanyang karera sa ibang lugar? O magretiro na siya? Sa ngayon, isang bagay lang ang sigurado, pagdating ng training camp, naroon si LeBron James, suot ang purple at gold, at habol ang isa pang kampyonato. Pagkatapos noon, hindi pa nakasulat ang hinaharap, at para sa isang kagaya ni LeBron, bawat kabanata ay may potensyal na gulatin ang buong mundo ng basketball. Kapag iniisip mo ang mga pinaka-iconic na franchise sa sports, nasa tuktok agad ang Los Angeles Lakers. Ito ang koponang naging tahanan nina Magic Johnson, Kareem Abdul-Jabbar, Kobe Bryant, at LeBron James. Isang team na binuo ang buong identidad sa panalo, at ginagawa ito kasama ang ilan sa pinakamalalaking pangalan sa kasaysayan ng basketball. Kaya hindi na nakakagulat na tuwing NBA off-season, palaging sentro ng usapan ang Lakers. Malalaking trade, free agent signings, blockbuster moves, dito nabubuhay ang mga tsismis. At nitong mga huling linggo, halos sumabog na sa tindi ang mga haka-haka. May ilang fans na nagsimulang mangarap ng ultimate scenario. Hindi lang isang superstar ang sasama kay Luka Doncic sa LA, kundi dalawa. Dalawa sa pinakadominanteng manlalaro ngayon, sina Giannis Antetokounmpo at Nikola Jokic, nagsusuot ng purple at gold, magkatabi sa court kasama si Luka. Isipin mo lang, si Luka na nagmamanage ng opensa, binabasag ang depensa gamit ang kanyang court vision. Si Giannis na rumarasada sa rim gamit ang hindi mapipigilang Eurostep. At si Jokic, marahil ang pinakaskilled na big man sa kasaysayan ng laro, nagpapasa sa open teammates, pumupukol ng tira, at kumokontrol sa paint. Hindi lang ito magiging contender, pwede itong maging simula ng isang dinastiya. Pero ito ang tanong, posible ba talaga ito? O isa lang ba itong panibagong off-season dream na gawa ng mga hopeful fans? Isang Lakers insider ang nagpasya na linawin ang sitwasyon. Si Dan White ng The Athletic ay nagbigay ng opinyon sa posibilidad na makarating alinman sa dalawang superstar sa Los Angeles. At ang sagot niya, hindi eksakto ang gustong marinig ng Laker Nation. "Do I think either is realistic as a trade target? No, not really," ani White. Kailangan masyadong mababa ang market dahil sinabi mismo ng player na diretso silang lilipat sa Lakers sa free agency, kaya hindi na magbibid ang ibang 28 teams, at kahit ganoon, magiging manipis pa rin ang offer ng Lakers. Sa madaling sabi, maliban na lang kung diretsong sabihin nina Giannis o Jokic na Lakers o wala, at malinaw na pipirma sila sa LA kahit ano pa mangyari, wala lang talaga sa kamay ng Lakers ang sapat na trade assets para tapatan ang alok ng ibang koponan. At dito nagkakaiba ang dalawang superstar. Si Giannis Antetokounmpo, kahit paano, ay nagbigay na ng pahiwatig na posibleng umalis sa Milwaukee sa nakaraan. Malinaw niyang sinabi na habang contender ang Bucks, mananatili siya. Pero kapag naramdaman niyang nagsasara na ang kanilang championship window, doon pwedeng maging interesante ang sitwasyon. Maaaring magkaposisyon ang Lakers na gumawa ng galaw, sa pamamagitan man ng blockbuster trade, sa paghihintay sa free agency. Si Nikola Jokic naman, ibang usapan yan. Ang reigning Finals MVP ay walang ipinapakitang senyales na gusto niyang umalis sa Denver. Sa katunayan, ayon kay Wyc, mas malaki pa raw ang tsansang magretiro si Jokic sa pagtatapos ng kanyang kontrata kaysa humiling ng trade o sumubok sa free agency. Masaya siya sa Denver, nananalo siya sa Denver, at ang Nuggets ay nakapalibot sa kanya sa paraang bihirang gawin ng ibang franchise para sa isang bituin. Kaya kung umaasa ang mga Lakers fan, si Giannis ang mas realistiko sa dalawa. Pero kahit doon, baka masyado pa ring stretch ang salitang realistiko. Kasi kahit magdesisyon si Giannis na umalis sa Milwaukee, magiging matindi ang kompetisyon para makuha siya. Lahat ng contender sa liga ay gugustuhing sumali sa trade talks. At kung wala na si Anthony Davis sa lineup, Limitado ang pinakamagandang trade chips ng Lakers. Pero, Lakers ang pinag-usapan natin. Nakagawa na sila ng malalaking moves noon, kahit hindi maganda ang odds. Tandaan, may panahong walang naniniwalang makukuha nila si Shaquille O'Neal. May panahong si Pau Gasol ay parang imposibleng makuha. At si LeBron James. Marami ang nagduda kung aalis pa siya ng Cleveland sa ikalawang pagkakataon. Minsan, inuulit ng kasaysayan ang sarili nito sa Los Angeles. Sa ngayon, nakatutok pa rin ang front office sa pagbuo sa paligid ni Luka Doncic at sa kasalukuyang roster, gumagawa ng matalinong galaw, pinapanatili ang flexibility, at handang kumilos kapag dumating ang tamang pagkakataon. Kasi ganito ang Lakers, kahit hindi ngayong summer nila makuha sina Giannis o Jokic, laging may susunod na tsansa. Hindi nawawala ang spotlight sa LA. Laging bukas ang phone lines. At ang pangarap na makita ang susunod na superstar na naglalakad papasok sa Crypto.com Arena, hindi yan namamatay.